Ilang biktima ng organ trafficking ang na-rescue ng NBI nang salakayin nila ang isang bahay sa San Jose del Monte, Bulacan. Arestado ang tatlong miyembro ng sindikato habang tinutugis pa ang kanilang leader na empleyado umano ng National Kidney and Transplant Institute, si Benji Durango sa detalye.
Sa tulong ng Barangay Tungkong Mangga, tinunto ng PTV ang bahay kung saan na-rescue ang siyam na biktima ng organ trafficking sa loob ng Grand Cypress Homes sa San Jose del Monte, Bulacan. Dito sa apartment na ito sila nasagip ng NBI at ang City Social Welfare Office ng SJDM. Puwersahang sinalakay ng mga otoridad ang tinatawag nilang recovery house. Dito sinasabing nagpoproseso ang mga kumagat sa 200,000 bayad kapalit ng kidney. Dito rin nagpapagaling ang nakuhanan na nito. Naiwan pa ang mga gamit ng mga biktima at ayaw pa ito ipagalaw ng NBI sa may-ari ng paupahang apartment.
Magandang umaga ho!
Sinubukan namin kausapin ang may-ari ng apartment. Isang lalaki ang humarap sa amin.
Talagang hindi kayo naghinala na meron silang ginagawa itong mga sindikato kasi, no?
Naghinala kami kasi ang daming tao eh. Kasi pagkakaalam lang namin, ano sila ng agency.
Mm. Oo.
Yun ang ano namin.
Hindi nyo alam na talagang ganun ang ginagawa nila.
Hindi namin misis na nakaalam yan.
Sige nga po.
Pero ayon sa City Social Welfare Office ng San Jose del Monte, Bulacan, nasa 22 pataas ang edad ng mga na-rescue. Tatlo sa siyam na na-rescue, natanggalan na ng bato, kasama ang iba pang nadatnan nilang nasa loob din ng safe house.
Yung apat processing, naghihintay for clearance ng medical nila. Tapos isa lang yung recent, parang 2 days ago, nakahiga lang siya nagpapagaling.
Tatlong sospek ang naaresto ng NBI, isang Angela Atayde, Marichu Lumibaw at Daniel Sikat. Hawak na sila ngayon ng NBI. Ang kanilang modus, hahanap sila ng magbebenta ng kidney. Tatanggap ng down payment ang papatol sa alok na malaking halaga sa kabubuuin ng bayad pagkatapos ng operasyon. Ang kanilang target, mga may malaking pangangailangan sa pera. Ito rin ang lumabas sa investigasyon ng City Social Welfare sa kanila.
Yung iba, pambayad ng utang, iba naman pang-tuition. Yun lang po yung mga nabanggit nila.
Sa bahay na ito sila ibabakasyon sa loob ng 2 hanggang 3 buwan. Palalabasin lamang kapag magaling na.
Pinapadlock po yung gate nila. Nakapadlock yung gate nila.
May nakapadlock sa loob or sa labas?
Sa loob.
Sa loob. So sila ang nagpapadlock.
Parang ganun. Parang may isang tagapamahala na paglalabas sila, magpapaalam sila.
Malalayong lugar din daw ang pinanggalingan ng mga biktima.
Hindi po, wala pong taga rito.
Taga saan daw sila?
Malalayo pong lugar eh.
Like?
Batangas.
Isa pang nagngangalang Alan Ligaya ang tinutugis ng NBI. Siya umano ang leader ng sindikato at head nurse din ng National Kidney Institute. Sa isang pahayag, kinumpirma ng NKTI na may kaparehong pangalan silang empleyado at nagsasagawa na sila ng sariling investigasyon. Ang tatlo namang nahuli, naharap sa kasong paglabag sa Section 4 ng RA No. 11862 o Expanded Anti-Human Trafficking Act. Paalala ng NKTI, huwag makipagkasundo sa labas ng ospital, lalo na ang mga nagpapakilala na mula sa kanilang ospital. Nagpaalala rin ang San Jose del Monte na bigyang halaga ang buhay at kalusugan, lalo't ang buhay ay walang katumbas na kahit na anong halaga. Benji Durango, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.